Alam mo ba ang mapa de las Islas Filipinas?
Parang hindi po familiar sa akin.
Hindi eh. Hindi po.
Ah, yung, yung ba yung kauna-unang mapa ng Pilipinas?
Ikaw, alam mo ba kung ano ang Mapa de las Islas Filipinas? Isipin mo na lang na bumalik tayo sa panahon na kung saan ang mga pulo sa Pilipinas ay isang malaking misteryo na naghihintay ng matuklasan. Isang makasaysayang likha ang magbabago sa ating pananaw ukol sa mga isla at pulo na nakapalibot sa atin. Ito ang kwento ng Mapa de las Islas Filipinas, hindi lang basta mapa, kundi ang ina ng lahat ng mga mapa sa Pilipinas. Alamin, tuklasin ang isang makasaysayang mapa ng Pilipinas. Noong taong seventeen thirty-two, isang gobernador general na nagngangalang Fernando Valles y Tamon ang nag-atas na gumawa ng mapa ng kapuluan ng Pilipinas sa isang paring Jesuita. At ito ay si Padre Murillo Velarde. Noong taong seventeen thirty-four ay isinagawa niya ang mapa ng kapuluan ng Pilipinas. Ngayon, ang obra maestra na ito ay patunay lamang sa paglalakbay ng kaalaman, kasaysayan at patuloy na pagtuklas sa ating bansa. Napapaisip ka na ba kung siya nga lang bang mag-isa ang gumawa ng mapang ito? Ngayon, atin itong alamin. Ayon sa pambansang aklatan ng Espanya, inukit ito ni Nicolas de la Cruz Bagay na inilarawan sa ilalim ng mapa bilang Indio Tagalog at isang maestrong manlilimbag, mahusay na taga-ukit at tapat na kaibigan. Iginuhit ng isa pang Filipino, si Francisco Suarez, ang labindalawang munting dibuho na naglalarawan ng mga eksena sa bansa. Dahil sa kanilang tulong at talento, nabuo ang isang likha na malaki ang ambag at naitulong magpasahanggang ngayon.
Tinawag ito na ina ng lahat ng mapa ng Pilipinas sapagkat ito ang kinopya o nagsilbing patunay ng mga kartograpo mula sa Pilipinas at Europa. Makikita sa mapa ang mga rutang pandagat mula Maynila patungong Espanya at Mexico at iba pang teritoryo ng Espanya patungong Bagong Mundo, isang bagay na napakahalaga sa kalakalan ng galyon, ang kauna-unahang pandaigdigang kalakalan sa dagat. Ang opisyal na mapa na ito ay ang mapa ng gobyernong Espanyol ng mga teritoryo nila, kaloob ang mga kalupaan at katubigan sa Pilipinas noong tayo ay kanilang sinakop. Alam mo ba na sa sobrang detalyado daw ng mapa na ito, kapag ikaw raw ay gumamit ng magnifying glass, ay makikita mo ang lahat ng bayan at pueblo sa Pilipinas noong seventeen thirty-four? Ipinakita rin sa mapa ang Maynila noong ikalabing walong siglo bilang isang mayaman na lungsod na hindi lamang tinitirhan ng mga lokal kundi pati na rin ng mga banyaga mula sa iba't ibang panig ng mundo, at isa itong mahalagang lungsod sa kalakalan ng galyon. Ayon sa isinulat ni Padre Pedro Murillo Velarde, na kapag nakatayo ka sa isa sa mga tulay sa Maynila, makikita mo ang mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mapa ni Padre Velarde ay orihinal na inukit sa walong plato ng tanso at may kabuuang labindalawang vignet sa paligid nito. At dito makikita ang mga tao at kalikasan sa Pilipinas noong ikalabing walong siglo. Ang bawat plato ng tanso ay may tatlong vignet. Walong vignet ang nagpapakita ng mga tao ng iba't ibang lahi na naninirahan sa ating bansa, pati na rin ng mga halamang singaw at hayop na matatagpuan dito. Kasama rin sa mapa ang mapa ng Zamboanga, mapa ng pantalan ng Cavite dahil mahalaga ang pantalan sa paggawa ng mga galyon noong panahong iyon, mapa ng isla ng Guasian o Guam at mapa ng Maynila. Ang mga vignet ay malinaw na nagpapakita kung gaano kahalaga ang Pilipinas noong ikalabing walong siglo sa kalakalan ng galyon at sa kabuuan sa Imperyong Espanyol. Ngayon ating alamin kung ano ang naging kwento ng paglalakbay ng mapa na ito mula London hanggang Pilipinas. Ang kwento ng ina ng mga mapa sa Pilipinas at kung paano ito nagbalik sa sarili nitong bansa. Taong dalawang libo at labing apat, isang negosyante sa larangan ng teknolohiya ng impormasyon ang nasa telepono at nag-aalay sa isang auction sa London, England. Sa huli, nanalo siya sa bid para sa mapa ng seventeen thirty-four Murillo Velarde o ang Carta Hidrográfica y Cronografía de las Islas Filipinas na isang pamana ng ikalabindalawang Duke ng Northumberland, Sir Ralph Percy.
Tandaan lamang ang aking munting paalala na ang mga sinaunang mapa ay hindi lamang basta bagay na pangdekorasyon, bagkus ang mga mapang ito ay siyang nakatutulong sa mga dilema o paglutas ng mga suliranin sa pagitan ng bawat estado. Bagamat ang mga sinaunang mapa ay mayroong pagkukulang at pagkakamali dahil noong unang panahon ay walang satellite na makatutulong upang makuha ang tamang configuration. Gayunpaman, kung pagsasama-samahin ang mga ito o ang mga sinaunang mapa, ay malaki ang ambag at tulong nito sa pagtuklas ng katotohanan sa kasaysayan.
Ngayon tapos na natin talakayin ang Mapa de las Islas Filipinas. Ngayon ay dadako naman tayo sa ating bagong talakayan. Ito ay patungkol sa geografiya ng Pilipinas.
Ang Pilipinas ay bahagi ng kontinente ng Asya. Ang Asya ang may pinakamalaking bahagdan ng populasyon at sa lawak, sapagkat ang sakop nito ang sangkatlo ng mundo.
Ngayon, handa na ba kayong alamin natin ang mga natatanging katangian ng pisikal ng ating bansa? Ngunit, meron akong katanungan. Alam niyo ba na ang ating bansa ay archipelago? Bakit kaya tinawag na archipelago ang ating bansa?
Ang bansang Pilipinas ay binubuo ng pitong libo't siyam na daraan at apatnapu't isang pulo na nababahagi sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang kapital o punong lungsod nito ay ang Maynila. Sa silangan, nariyan ang Pacific Ocean o Karagatang Pasipiko. Sa kanluran naman ay ang West Philippine Sea. Sa timog ay ang Celebes Sea at sa hilaga naman ay ang Bashi Channel.
Ang Pilipinas ay nakapaloob sa Pacific Ring of Fire. Dahil dito maraming burol, bundok ang nabuo. Dahil ito sa pagkilos ng ating plato sa ilalim ng lupa. Narito ang mga kilalang bundok sa tatlong rehiyon ng Pilipinas.
Para sa Luzon, Mount Pulag, Benguet, Ifugao at Nueva Vizcaya. Ito ay pinakamataas na bundok sa Luzon. Mayroon itong two thousand nine hundred twenty-six meters above sea level at kilala ito bilang Sea of Clouds. Pangalawa, ang Mount Mayon, Albay. Ito ay kilala dahil sa perfect cone shape. Ito ay isang active volcano at meron itong two thousand four hundred sixty-three meters at ito rin ay tourist attractions. Pangatlo, ang Mount Pinatubo, Zambales, Tarlac, Pampanga. Ito ay kilala dahil sa nineteen ninety-one eruption. Ngayon, ito ay tourist spot at may crater lake. At ito ay binubuo ng one thousand four hundred eighty-six meters. Pang-apat, ang Mount Banahaw, Quezon, Laguna. Ito ay tinatawag na sacred. Ito ay may two thousand one hundred fifty-eight meters. Ito ay rich in flora and fauna at meron dong significance sa spiritual. Para sa Visayas, una ang Mount Kanlaon sa Negros. Ito may pinakamataas na bundok sa Visayas. Ito ay tinatawag na active volcano at meron itong two thousand four hundred thirty-five meters at rich ito sa biodiversity. Pangalawa, ang Mount Madjaas sa Panay. Meron itong two thousand one hundred seventeen meters at ito ay protected area at rich naman ito sa wildlife. Pangatlo, ang Osmeña Peak sa Cebu. Ito ay may pinakamataas na bundok sa Cebu. Meron itong one thousand thirteen meters at kilala ito sa fo-, sa jagged peaks at tourist destination. Pang-apat, ang Mount Gutingting. Meron itong two thousand fifty-eight meters at ito ay kilala sa pagiging unique rock formation at kilala rin ito sa rich and biodiversity. Panglima, ang Mount Pangasugan sa Leyte. Ito ay kilala sa watershed at ito ay may rich sa biodiversity at ito rin ay tinaguriang research site. Para naman sa Mindanao, ang Mount Apo, Davao, Cotabato. Ito ay pinakamataas sa Pilipinas. Meron itong two thousand nine hundred fifty-four meters at national park ito at meron din siyang rich biodiversity. Pangalawa, ang Mount Dulang-Dulang sa Bukidnon. Meron itong two thousand nine hundred thirty-eight meters at pangalawa ito sa pinakamataas sa Pilipinas. At tinagurian din itong Virgin Forest at home to endemic species. Pangatlo, ang Mount Kitanglad sa Bukidnon. Meron itong two thousand eight hundred ninety-nine meters at protected area rin ito at kilala ito bilang tahanan ng ating Philippine Eagle. At ang pang-apat, ang Mount Hilong-Hilong sa Agusan del Norte. Meron itong two thousand twelve meters at kilala ito sa biodiversity hotspot at meron itong home to rare species. At panglima, ang Mount Matumtum sa South Cotabato. Meron itong two thousand two hundred eighty-six meters at ito ay active volcano rin. At ito ay importante sa agricultural sector at ito rin ay tinaguriang tourist destination.
Nagtataka ba kayo kung bakit iba't iba ang klima ng bawat bansa? Ito ay nakadepende sa kanilang lokasyon. Ang Pilipinas ay malapit sa equator, kaya ang Pilipinas ay merong tropical na klima. At alam niyo ba na mayroon itong dalawang uring panahon, ang tag-ulan at ang tag-init? At nakakaapekto rin dito ang bagyo, at dahil na rin sa ating lokasyon. At dahil sa mga katangiang ito, ang Pilipinas ay mayaman sa mineral deposits, mga gandang beach and coral reefs, wildlife, at fertile na lupa para sa agrikultura. Tiyak na napakaganda ng ating bansa, punong-puno ng mga likas na yaman, kultura at kasaysayan. Ang bawat tanawin na makikita dito at bawat mga nilalang na ating makakasalamuha sa ating paligid ay may kanya-kanyang kwento, kwento ng pagbabago at pag-unlad. At ang katangiang ito ay sumisimbolo na hindi lamang tayo nakabase sa ating katangian, bagkus ito ay nakabase sa ating nakaraan at sumisimbolo ng ating pagbabago hanggang sa kinabukasan.